Yeah, please.
Pwede naman kayo mamaya.
Hello at welcome back sa aking channel. Kamakailan, spotted ang sikat na celebrity at fashion icon na si Heart Evangelista sa Milan Jollibee kung saan nagtipon ang kanyang mga tagahanga upang makakuha ng larawan kasama siya. Naroroon siya sa nasabing fast food restaurant upang mag-shoot ng kanyang OOTD content para sa Milan Fashion Week. Ang kanyang effortless na estilo at kahusayan sa fashion ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng kanyang international na kasikatan, patuloy pa rin siyang nagiging malapit sa kanyang mga Filipino fans na nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa kanyang bansa. Suportahan natin ang kanyang tagumpay at abangan na pa natin ang kanyang kamangha-manghang outfits na ipapakita niya sa Fashion Week sa Milan. Narito ang video.
Yeah, please.
Pwede naman kayo mamaya.
Sorry.
Thank you.